Ito ba San Nicolas?
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay May 2, 2024 at sa oras na 8:45 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng MH Del Pilar at sakop ng Barangay San Nicolas. Ang ginaganap na clearing operation ngayong araw ay joint operation between MMDA at ng Pasig City. Dahil ito ay special request ng Pasig City, yung mga, MMDA ang maninikit at magtuto sa mga illegally parked vehicle sa kahabaan ng kalsada. Yung mga sasakyan na iniwan at may driver matitikitan, yung mga sasakyan naman na iniwan lang dito sa kahabaan ng kalsada at walang driver ay matutow. Bukod sa mga illegally parked vehicle na matitikita or matutow, kasama rin dito yung sidewalk clearing. Ito may nahahatak na dito. At mismo sa tapat nitong, ayan. After ng Barangay San Nicolas, papasok naman ang team dito sa may Barangay Santo Tomas at makikita yung mga sign na ganito sa kahabaan ng kalsada hanggang doon. Nasa kahabaan pa rin ng MH Del Pilar itong team at sakop ng Barangay Palatiw.
Ito palagi. Una San Nicolas, susunod Santo Tomas, bago Palatiw.
Nasa kahabaan pa rin ng MH Del Pilar ang team at sakop na ng Pinagbuhatan. At mayroon pang isang hinahatak dito.
Nasa kahabaan pa rin ng Sandoval itong team at sakop pa rin ng pinagbuhatan. Nagkalat ang team, nandun na yung iba sa unahan at nasa gitna tayo dahil meron din doon sa hulihan. Meron pa mga hinahatak doon. Nandito ngayon ang team sa may kahaba ng Avocado Street at sakop ng Barangay San Miguel.
Kasi wala na ho kami panikit, MMDA lang po.
Okay yung tindahan ni ate. Tingnan nyo ha. Ito yung sidewalk ha. Tapos ito oh. Oh, di ba? Libreng-libre. Ang ganda ng pwesto. Di ba ate? Hi! Shout out sa'yo. Oh.
Okay na!
Oh, di ba? Ang sasarap ng ulam niya oh.
Tanungin mo yung boss na tayo.
Oh. <laughs> Oh, di ba? Kanya-kanyang diskarte. Huwag lang makaistorbo sa sidewalk.